Hello guys, good morning. Andito kami, <laughs> paahon kami sa Linang. Ayan. Katatapos lang namin sa barangay site. Kaya andito na po tayo papunta. Ito na yung daan papasok sa amin sa Linang. Hindi na po siya uh, kalsada. Wala na po siyang uh, semento. Ayan. Lubak-lubak na po. Ayun. Iniwan na po ako ng aking mga kasama. Tingnan niyo po, na andun na sila. <laughs> Hi. <laughs> Ayan. Tingnan niyo po ang daan. <laughs> Ayan. Nilulundag. Pag maputik po ito, napakaputik po nitong lugar na to. Magkakaroon ka po ng boots na putik sa lugar na to dito. Ayan. Bilisan natin. Ayan. Ito po, anahaw po ang tawag dito. Ayan. Marami pong anahaw sa lugar na to. Ayun na po sila. Ayun na. Iniwan na po nila ako. <laughs> Eto pa ako. Vlog, vlog, vlog pa. Ayun. <laughs> Ay, cover crop daw po pala ito. Ayun. Ayan, kinikilo po pala ito. Ay, tabi-tabi po. Ayan po yung ano na yan. Cover crop po yung kinikilo po pala, one hundred fifty per kilo. Ayan. So, dami nating nakikita dito. Hey.
Yan, ay isa-isa namin na noon. Ay, siya daw ay may lakad ngayon.
<laughs> Ayan po, mga cover crop po ito. Ayan. Ayan po. Ayan, binibenta daw po yan. two hundred pala per kilo nitong mga cover crop na yan. Pwede pong mang manguha. <laughs> Ayan, nandito na po kami sa may bandang ibabaw. Ayan. <laughs> Dito kami laging namamayabas.
Natatandaan mo?
Mm-mm. Lagi kami dito namamayabas. Minsan pag hindi pa kami nag-aalmusal. Ayan. Inaalmusal namin ay bayabas. Kami ay papunta, papasok sa school, galing kami dito. Ayan, mga bayabas na yan. Thank you sa inyo, bayabas, sa pagpapakain nyo sa amin ng almusal pag kami ay napasok. Ayan. Oh. Itong mga bayabas na to. Ayan.
Kami, nangunguha nito noon.
<laughs> Ayan. Ayan, right side na.
Cover crop.
Oo.
Ah, ito paakyat dun sa
Oo, yan dun yan pa. Paakyat yan dun sa tuktok. Ayan. Ito po yung daan papunta dun sa tuktok ng bundok dun. Ayun doon. Dito naman po yung daan namin papunta sa amin. Right side po, ayan. Dito po tayo. Ayan, malapit na po yung aming linang. Ayan. Ayan, nandito na po tayo sa, uh, nasa may boundary na tayo. Andun sila. Mga pinsan ko. Ayan.
Ang maganda, ang katwiran daw ay minsan ay laging siya'y matanda na.
Maganda. Magsalitaan kayong mag-asawa, wag nang ipasama sa iba.
Ah, ano, mag, uh, hindi sila, hindi ma, ano.
Dito na po tayo sa aming uh, entrance ng aming kalupaan, <laughs> ng aming hacienda. Ito na po. <laughs> Ay, ito na si Karyo. <laughs> Ang bilis mo. Ayan.
Chinat ko na lang po.
Mm, at sinat mo na lang. Naputol na yung live ko kanina hanggang dun lamang sa may papasok ang ano.
Dadating pa lang po kaya sila doon.
Ah, oo.
Nandun pa po. Nasa bayan pa po.
Ayan. Ayan ang ating mga halaman. Thank you sa inyo, mga halaman namin. Ayan, thank you sa inyo. Binuhay nyo kami. Nakapag-aral kami. At hanggang ngayon, pinakikinabangan ng aming pamilya. Ayan, hanggang ngayon pinakikinabangan. Thank you, thank you so much sa inyo, lupa. Uh, by nature, salamat, salamat sa inyo. Salamat sa aking mga magulang. Ayan na, binigyan kami ng ganitong lupain. Ayan, kung titingnan po natin, hanggang dun po, pababa pa dun yung aming lupa. Ayun. Pero po ito'y pinarte-parte na namin, pina, pinarte-parte na para sa amin ng mga magulang ko. Ayan. Ayan po, pababa na tayo. Ayan, hanggang doon, malayo pa po doon ang aming, ayun, lupa doon, hanggang doon na po yun. Tapos may lintero sa merong sapa doon. Mamaya po, pakita ko sa inyo kung saan. Ayan po. Ayun. Ayan po ang aming linang. Hanggang po doon sa taas na yun. Hanggang po yun doon. At yung aking parte ay doon sa bandaron pa po. Sa kabila pa po ng bulubundukin na yan.
Ayun. Salamat po sa inyo. Thank you sa inyo guys for viewing. Salamat sa aking pamilya na ah, nagmahal sa amin. Ayun, may kuryente na po pala dito. Ayan, may poste na ng kuryente. Nakapasok na dito sa amin. Ayun. Ah, great improvements na rin po dito. Ayun. Thank you, thank you. Bye-bye po sa inyong lahat. Thank you. God bless you all po. I hope na nagustuhan nyo yung aming vlog. At kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Tita Vi Trendz Chan. God bless you po. Love you all. <laughs> Wait for my other vlog.